Laba Dami, Laba Bango. Ayan. <clears throat> Pangalawa, banlaw. Ayan. Ayan. Oh, wala nang tubig yan ha. Ayan. Nailagay ko na po. Yan na po yung umiikot ngayon. Ayan. Ayan. Ito na yung susunod na tubig. Ito. At saka ito. Ayan. <clears throat> Pangatlo. Yung pangatlo, meron ng downy para mabango. At dito ko po ilalagay yung pangatlo. Yan. Para magamit po sa CR na may sa downy, mabango. Ayan. Dito ko ilalagay ano. Ayun, itatapon muna po yan. Walang ano, walang downy pa yan eh. Second day yan. Sa drain. Ayan. Nakita nyo naman yung downy. Ito. Ayan, no. Opo, nakatimpla na. Apat. Apat na sachet ng downy. Ayan. Tunay na macho man ng Tondo, Manila. Kahit senior na, kailangan nakakagawa ka pa rin. Ito, ayan. Kasalukuyan niyang iniikot. Kung di ako magkamali dyan, 5 minuto po yan. Ang unang pilipit na yan. Yan, 5 minuto. Ayan ang tubig, lagi 5 para marami. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nasa rinse pa rin po siya. Ang oras ay 28 minutes na lang. Ayan po si, kasi malalambot lang yan. Walang mabibigat na ano dyan. Ayan. Kaya ko po sinasama dyan yung downy, pabango. Kasi po, mabango talaga siya. Pero pag ilalagay mo sa lalagyan ng machine, hindi po siya mabango. Ayan, huminto na. Mayat maya yan, itatapon na niya yan, ng dahan-dahan. Ayan.
Yan po yung ikalawa. O kita nyo, wala na masyadong bula. Kasi yung unang rinse, yung unang laba na may sabon, talagang pinigang-piniga niya yun. Na sinisigurado niya, wala nang sabon yun. Ayan o, katibayan, wala po sabon yan. Yan yung ikalawang piga. Yan. Sa ikatlo, doon ko inilalagay yung downy. Opo, yan, nababad yan bago ko tinira. Nakababad muna kanina. Ano po? <laughs> Ibababad mo dito mismo sa machine na ang gagamitin mong pambabad para yung mga dumi mamaga. Ayan. Minto na. Po, ayan. Yan, naririnig nyo, ano? Lumalabas na yan. Kung naririnig nyo, oh. Ayan, oh. Ayan. Sa drain. Ano po? Ayan. Kumunti. Kumukunti na. Bumababa na pala. Konti, kumukunti. Ano po? Yan. Pangalawa. Ganito na lamang kaibigan. Share, share lang tayo dyan. Laba Dami, La Bango.